Ano mga business mo ngayon pala ngayon?
Marami akong business, ba? Wag mo na sabihin kasi masyadong marami, maubos yung time natin.
Meron din akong business, Brad. Gusto mo gawin kitang ano, pwede kitang gawin ano eh, ambassador.
Yun.
Oo.
Ano ba yan?
St. Peter. St. Peter siya. Kaya mo?
Hindi okay.
Kunyari pa. Hindi nga.
Hindi okay.
Pinapatanong dito ng producer, sabi mo mas magaling ka daw kay Jordan Clarkson?
Oo naman, syempre.
Uy, ikaw ha, magaling ka. So, ang tanong dito, ang tanong is, sira na ba ulo mong gago ka?
Oo, mas magaling ako dyan.
Sila may writer to eh. Ako nga, hosting lang ako dito eh. Tsaka yung kapatid mo, nung nakaraan, okay naman yung kapatid mo, wala naman.
Sa kanya yun eh. Iba ako eh. Hindi mo ako kilala.
Ah, iba ka. Mas tanga ka. So, hindi ka gago?
Hindi.
O, hindi ka pala gago, gago ka eh. Ba't nagagalit ka?
Huwag kang magmura.
Huwag mo rin ako murahin.
Hindi kita minumura.
Huwag mo ako murahin.
Ayusin mo.
Anong feeling na mas tanga ka sa kuya mo? Anong feeling daw na mas tanga ka sa kuya mo?
Sino ba nagsulat niyan?
Ayun oh. Ayun, ano mo, ayun, tanongin mo. Oh. Direk oh, na ano ka oh. Ay, ang ano mo naman, masyado ka ma-issue. Masyado ka ma-issue.
Parang malutong yung ano, boy.
Pare, magtubig ka. Oh. Masyado ka ma-issue. Masyado ka ma-issue. Uminom ka ng tubig oh.
Puta. Ayusin mo maayos na tanong naman.
Anong feeling mo na mas tanga ka sa kuya mo? Ay, eto, maganda na to.
Okay na yun, ha?
Kung magiging scientist ka, ano ang bagay na iimbentuhin mo?
Ayan. Iyan ang gusto kong tanong. Siguro imbentuin ko yung ano.
Utak. Hindi, wala kang utak eh.
Ano, suntukan kaya tayo ngayon?
Hindi, oo.
Hindi nga, seryoso, seryoso. Ano? Ano?
Ano nyo, pare?
Ano?
Oh, easy, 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 easy ka lang, easy ka lang.
Hindi, ano natin ngayon?
Easy ka lang.
Parang ang ano eh.
Hosting lang ako eh. Hosting lang ako eh.
Hindi na kape. Parang wala naman sa tanong yung mga ano mo eh.
Hosting lang ako eh.
Ayusin mo yung tanong.
Hosting lang ako eh. Ayun, tanong naman talaga yan eh.
Ang masasabi ko sa mga Bisaya, eh, mas matapang talaga ako dyan.
Mas matapang ka talaga.
Mas matapang at mas matipuno.
So, kaya mo ba yung mga, ilang Bisaya kaya mo?
Mas malakas, boy. Siguro maximum ko sabay-sabay sila 5. Maximum na yun, ha.
5 maximum na.
5 maximum.
Dami yun ah. Kung makikita mo sila ngayon, yung mga Bisaya, ayan, Google Pay mo.
Ah, Google Pay ko talaga yan. Google Pay ko yan. Nag-iinit. Pag nakakita ko ng Bisaya, nag-iinit ako eh. Seryoso ako.
Okay, oh.
Nagtitraining ako ngayon. Bento ako. Uy, boy!
Oh, wag ka dito, mainit, wag ka doon.
Ayusin mo. Uy, wala naman ganun, boy.
Dumikit dito. Wag ka dumikit dito.
Boy, ayusin mo, boy.
Doon ka, doon ka. So, ano masasabi mo sa taong ito?
Parang kaya ko. Feeling ko kaya ko ng ano yan eh. Patumbay ng 3 rounds yan.
3 rounds. Sure ka?
3 rounds. Sure na sure. 100%.
Kung makikita mo ito ngayon, anong gagawin mo?
Hayain ko yan. Boxing. 1-on-1. Bigyan mo lang ako ng 3 rounds.
Boxing, one-on-one. Tingin mo, kaya mo siya?
Sabihin ko, 3 rounds lang. Bigyan mo ako.